So, ayan. Hi guys! So this is Joyrald Trip at ang aming trip for today ay...
We're going to sports complex.
We're going to sports complex kasi titingnan namin yung pagtakbo ng torch ng aming brother. Okay, see you there guys!
Makikita ko yan.
Lang ako sa picture mo ha.
Ha? Video to video, video. Ha? Hi guys! Ayun si Gisli, oh. Hi, be. Kasi okay mamaya. Ay! That's my father and my husband. Yeah, nagpa-parade na sila. Ah, grade twelve. Ay, wala ba si Jury? Diyan, eh, si Jury magatakbo ng torch, hindi yan dyan kasama. For sure doon yun.
Walang kasama, hindi kasama si Jury yan.
Ayun na, nag-hi na si Isay, no? <laughs> That's my sister.
A few moments later.
Yung anong ganap?
Wala, hindi natuloy. Sayang guys. First time natin sana makapanunumpa. So nakatakbo na tayo ng torch, panunumpa na naman. Sayang. Alaman na sa City Meet kung tayo ay papalaruin pa.
Boy, bakit hindi tuloy?
Run out parts, run out.
So, ayan o. Full support kaya lang nanghihinayang ang kanilang mga mukha dahil hindi sila makalaro. Hindi makasayaw ang kanilang mga anak. <laughs> Dahil Palawan is always brown out.
So, ang mga bata ay going home na. Walang sayaw na nangyari, parade lang. Walang...
Uwi na daw kami.
Bakit? Napaka-disappointed. Oh, grabe yung mukha nila, mga disappointed. Sorry na. Wala, kasi walang sayaw, run out. Sayang. Grabe ka disappointed ng dalawang magulang, oh.
Sayang, galing-galing ko pa naman magsayaw. Eh, pinatapos lang nila mag-parade. Uwi na sila. Ano nyo? Next Friday. Ano, mag-announce lang daw si Ma'am sa G C.
We're going home na.
Hello guys! Hindi natuloy.
Dahil?
Dahil walang kuryente. Two days.
So ayun guys, dahil hindi natuloy ang ating panunumpa at pagtakbo ng torch, ah, ang gagawin na lang natin ay ililibot ko kayo sa aking mga mansyon. So, nasasawa na ako dito sa, sa asyenda ko na to.
Hasyenda, hasyenda.
Sa, ayan, yan, yung mga nakikita mo na yan, yan, yan. Yan, lahat yan ay bahay ko.
Bahay mo?
Kasama kasi ako sa street children dati. <laughs>
Uwi na.
So, yung, pina, yung pinapagawa kong Christmas tree, hindi pa natatapos. So, wala, wala tayong magagawa kasi medyo mahina yung mga trabahante ko.
Na kami. So, yun, hindi natin na-watch yung dance nila, yung kanilang field demo kasi run out. Gagawin na lang daw nila on Tuesday. Yun. Kasi entrance din nila. So, good naman. <clears throat> Pero wala naman tayong magagawa kasi nga run out. Sayang lang yung effort ng mga bata to prepare early in the morning. They prepare it for how many weeks. Sayang yung chance na ginawa. Natuwa kami kasi Saturday nga. So, makakapag-support kami, makakapanood kami. Tapos, <laughs> ayun, hindi rin. Hindi pa rin talaga kami nakawatch kasi nga run out. Ano ba yan? Anyway, thank you so much. Thank you for watching. And don't forget to, of course, to subscribe, like, and share sa others, mga, sa ating mga other videos. Thank you guys. We're going home na. Bye!